Nauwi sa animoy boxing ang paligan ng basketball sa bayan ng Leganes, Iloilo. Ayon sa saksi, tumitirang player ng barangay Kagamutan nang banggain ng player mula sa barangay Nabitasan. Dito na nagkaroon ng pagtatalo.
Maya-maya pumasok sa court ang mga supporter ng magkabilang panig at nagkasuntukan. Tumagal na hanggang 3 minuto ang rumble bago napigilan ng opisyal ng mga liga at kapulisan. Hindi na tinapos ang laro.
Kumpirmadong ang nawawalang beauty pageant contestant na si Catherine Camilon ang isinakay sa inabandonang SUV na na-recover sa Batangas.
Yan ay matapos mag-match ang forensic evidence na nakuha sa sasakyan sa DNA profile ng mga magulang ni Camilon. May report si Marisol Abdurahman, exclusive.
Sa pulang SUV na ito, pinaniniwalaang isinakay ang beauty pageant contestant na si Catherine Camilon na mahigit isang buwan nang nawawala. Na-recover sa sasakyan ang mga hair strand at blood sample na isinailalim sa DNA profiling. Ang mga nakuhang forensic evidence nag-match sa DNA profile ng mga magulang ni Camilon. Ngayong kumpirmadong si Camilon ang isinakay sa pulang SUV, lalong tumibay ang ebidensya ng PNP-CIDG laban sa mga suspect.
There is a corroborative evidence na talagang yung nakita nilang babae na binubuhat ng mga suspects natin ay certainly ay si Miss Camilon yun. Mas bumigat yung kaso na isinampa natin doon sa mga suspects dahil nga nagtutugma yung mga sinabi ng mga witnesses natin.
Naharap sa reklamong kidnapping at serious illegal detention ang suspect na si Major Alan De Castro at tatlong iba pa.
Our PNP forensic groups chemists are trying to examine para makapag-lift ng fingerprints doon para i-match doon sa mga nasampahan natin mga suspects.
Sa ngayon, missing pa rin kung ituring ng CIDG si Camilon. Patuloy naman silang umaasa na mahanap na buhay ang beauty pageant contestant. Patuloy ring pinaghahanap ang sasakyan ni Camilon na nakita ng mga saksi na pinanggalingan niya bago siya nakita habang inililipat sa pulang SUV. Marisol Abdurahman, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kumpiyansa si Vice President Sara Duterte na buo pa rin ang tiwala sa kanya ni Pangulong Bongbong Marcos. Sinabi yan ni Duterte sa gitna ng umuugong na usaping impeachment laban sa kanya dahil umano sa issue ng confidential funds na naging mitsa naman ng pagtawag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Kamara bilang pinakabulok na institusyon.
Lalong umugong ang usapin ng umano'y lamat sa UniTeam nang tanggalin bilang Deputy Speaker sina Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo at Davao City Representative Isidro Ungab na parehong kaalyado ni Vice President Duterte. Sabi ng bise, kinausap siya mismo ni Pangulong Marcos tungkol sa umano'y impeachment. Sabi naman ng Pangulo, ayaw niyang ma-impeach si Duterte.
They are also the same people that, wala na, nagbaklas-baklas na yung unity team. Hindi totoo yun. We are consolidating the unity team. It's actually become bigger and stronger than it was before.
I believe I still have the trust of President Marcos Jr. Why? Because before he left, I asked him about the impeachment and he told me the truth that he knows about the impeachment.
11 lugar sa Metro Manila ang naapektuhan sa unang araw ng transport strike ng grupong Piston. Pero sabi ng MMDA, hindi naparalisa sa kabuuan ang pampublikong transportasyon. May report si Chino Gaston.
Sa libreng sakay ng mga lokal na pamahalaan, umasa ang mga naapektuhan ng transport strike ngayong araw.
Wala nga pong masakyan eh. Kanina pa ako. Pag ano, maglalakad na lang.
Kanina pa po. Nag-book na lang po ako.
Sa Caloocan, nagrally ang ilang miyembro ng grupong Piston.
Ibasura! Sahod, trabaho, at karapatan!
Habang sa Baclaran,
Peace out!
nagkilos protesta ang ilang kaalyado ng grupo.
Hindi naman kami tutol sa modernization. Ang tutol lang namin sa kami ay sakop sa corporation at saka kooperatiba.
If you go through a fleet modernization program, hindi naman pwedeng individual yan, ma'am. Kasi ma'am, one single entity cannot really handle the fleet disposal of one route.
Sa ulat ng Super Radyo DZBB, hanggang ngayong gabi, marami pa rin commuter ang nahirapan sa pag-uwi. Sa monitoring ng MMDA, 11 ruta sa Metro Manila ang apektado ng tigil pasada.
We can categorically say na hindi naman po naparalisa yung pampublikong transportasyon.
Nakiusap si LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III sa Piston na putulin na ang 3 araw na transport strike. Pag-usapan na lang daw sana ang mga pwedeng hakbang para maibsan ang hirap ng mga driver. Pero wala raw nakikitang dahilan ng transport group para itigil ang strike. Ang gusto nila, iurong ang December 31 deadline para magsama-sama ang mga jeepney drivers at operators sa mga kooperatiba o korporasyon. Pag-uusapan din daw ng grupong Manibela bukas kung magkakasa rin sila ng tigil pasada. Sabi ng DOTR, patuloy nilang inaayos ang implementing guidelines ng Public Utility Modernization Program para sa kapakanan ng mga jeepney driver at operators. Chino Gaston nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Isang bagong halal na barangay chairman ang nasawi matapos pagbabarilin sa Nueva Vizcaya. Yan at iba pa sa spot report ni Joseph Morong.
Nasa loob ng kanyang bahay ang bagong halal na kapitan ng Barangay Kalitlitan, Aritao, Nueva Vizcaya na si Rolando Hipolito nang dumating ang isang lalaki at sunod-sunod siyang pinaputukan ng baril. Dead on arrival sa ospital ang biktima. Ayon sa investigasyon ng pulisya, sakay ng motorsiklo ang gunman na mabilis na tumakas. Inaalam pa kung may kinalaman ito sa politika. Ayon sa pamilya, wala nakaaway o natanggap na death threat ang biktima bago ang pamamaril. Apat naman tauhan ng Philippine Army ang nasawi sa pamamaril na nangyari umano sa kanilang kampo sa Banaue, Ifugao. Ang sospek kabaro ng mga biktima. Ayon sa pulisya, nag-inuman ng mga biktima at sospek na magkaroon ng di pagkakaunawaan.
Nagkaroon ng inuman sila doon sa mess hall nila, tapos may naungkat na issue regarding sa dutyhan nitong mga civilian active auxiliary.
Mismong ang issued M16 Armalite rifle daw ang ginamit ng sospek sa pamamaril sa kanyang mga kasamahan. Saka nito binaril ang sarili. Patuloy na kinukunan ng pahayag ang AFP ukol sa insidente. Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Pangakong 20 pesos kada kilong bigas ni Pangulong Marcos, posible raw kung maglalaan ng subsidiya ang gobyerno para maibenta ng mura ang bigas kahit mahal ang pagkabili dito. Sabi yan ni Albay Representative Joey Salceda, pero wala na raw kapangyarihan ng National Food Authority na dating namimili ng bigas sa mga magsasaka para matiyak ang sapat na supply at makontrol ang pagtaas ng presyo nito. Sa kabila nito, tiniyak ng Department of Agriculture na sapat ang supply ng bigas para sa taong ito hanggang sa susunod na anihan sa Marso at Abril. Gasolinahan sa Visayas Avenue sa Quezon City, ipinasara muna ng Bureau of Fire Protection dahil umano sa gas leak. Kahapon pa raw ng umaga nakaamoy ang mga residente ng tila gasolina. Sinarado rin ang kalsada sa paligid ng gasolinahan. Hindi muna nagbigay ng pahayag ang pamunuan ng gasolinahan. Patuloy ang investigasyon. Emil Sumangil, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Bigo mang makuha ang korona sa 72nd Miss Universe, very grateful daw ang pambato nating si Michelle Marquez Dee sa nakuhang suporta mula sa local at international fans at sa napanalunang tatlong special prizes.
Mga kapuso at mga kababayan ko, thank you, thank you so much. Gusto natin sana makapasok sa top 5, sa top 3. But again, everything in life will give us that lesson, that blessing, and we just have to see the silver lining. And I'm so happy because we really showed the universe what we have to offer.
Para sa mga naghahanap ng healthy alternative, ang mga vegan o meat-free versions ng inyong paboritong pagkain Pinoy, itinampok sa isang food festival sa Pasay City. May report si Von Aquino.
Egg omelette, siopaw at gyoza na plant-based kaya walang halong karne. Meron ding desserts at drinks na dairy-free. At mga damit na gawa sa mga retaso. Ilan lang yan sa mga tampok sa Veg Fest Pilipinas sa Pasay City. Present din ang ilang cute na rescued aspin na pwedeng i-adopt. Ayon sa organizer ng Veg Fest, hindi lang sa pag-iwas sa pagkain ng karne at dairy products ang pagiging vegan.
Yung totality ng pagiging vegan is nagiging kind ka sa kababayan mo, sa kapwa-tao mo. Not just sa mga animals, yes.
May ilang dumalo sa fest na nakumbinsi raw na subukang maging vegan.
Yung concept niya and yung idea, it's really changing not just me but also the environment itself.
Super nagulat ako na parang yung mga akala ko hindi pwede, pwede palang maging vegan.
Von Aquino nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nasugatan ang Super Junior member na si Gyu-hoon sa isang pag-atake. Ayon sa report, isang babae ang pumasok sa dressing room ng isang musical theater sa Seoul. Inundayan niya ng saksak ang isang aktor. Pinigilan ni Gyu-hoon ang babae pero siya ang tinamaan sa daliri. Ayon sa agency ng idol actor, mabuti na ang kanyang lagay. Hinuli ang babae na nahaharap sa investigasyon. Bansa na si Pangulong Marcos matapos ang pagdalo sa APEC Summit at iba pang aktibidad sa Amerika. Sa kanyang pagdating, inihayag ng Pangulo ang tagumpay na pag-uusap patungkol sa seguridad at ekonomiya. Dala niya ang $672 million na investment pledges mula sa partisipasyon sa APEC Economic Leaders Meeting at iba pang aktibidad. 35 days na lang, Pasko na! Sa New York, sa Amerika, may pa-workshop sa paggawa ng parol ang isang Filipino community.
Matapos naman ang 3 taon, nagbalik ang Paskuhan sa Mandaluyong City. May report si Dano Tingcungco.
Espesyal ang pagpapailaw ng higanteng Christmas tree at mga parol sa Paskuhan ng Mandaluyong. Nagbabalik ang tradisyonal na pagsalubong ng Kapaskuhan sa tinaguriang Tiger City matapos ang 3 taon.
Bukod sa Christmas display, may food stalls at bilihan ng mga regalo sa loob ng City Hall at palibot ng Maysilo Circle. Ipinagmamalaki ng mga taga-Taysan, Batangas ang kanilang environment-friendly na Christmas display. Bida riyan ang malabelen na gawa sa recycled plastic bottles. Meron din silang 10 talampakang Christmas tree na tadtad ng mga parol at pailaw. Instant attraction din ang Tunnel of Lights. Ang Pinoy Christmas spirit dama hanggang ibayong dagat. Sa New York sa Amerika, nagsagawa ng parol making workshop ang Filipino community sa Manhattan. Pero hindi lang mga kababayan natin ang nag-enjoy dahil pati mga banyaga nakisali.
It was great. I've heard about paroles. I'd never actually seen one until we started making them.
And it's exciting as well that you're learning something about the culture, about the Filipino culture.
Dana Tingkungko nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Hashtag di pa rin nakakaget over ang maraming pageant fans sa naging performance ng pambato nating si Michelle Marquez Dee sa Miss Universe.
Ang kanyang Apo Whang-Od inspired na black evening gown naging inspirasyon na rin ng isang pageant contestant sa Quezon City. Yan ang inirampang long gown ni Snow de Guzman Morales na disenyo ni Prince Aiki Morales. Kwento ni Aiki, nabuo niya ang gown sa loob lang ng 2 oras pagkatapos mapanood ang performance ni Michelle. Saktong may stock daw siya na materials para mabuo ito.
Di raw niya pinapansin ang bashers na nagsabing walang originality ang gawa niya. Mukhang worth it naman ang pag-cram dahil ang nagsuot ng kanyang design nanalong best in long gown. Yan po ang State of the Nation. Ako si Maki Pulido para sa mas malaking misyon.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, sa ngalan ni Atom Araullo, ako po si Oscar Oida mula sa GMA Integrated News.
Ang News Authority ng Pilipino.